Target ng Department of Social Welfare and Development o DSWD na matapos ang pamamahagi ng livelihood assistance sa mga apektadong magsasaka ng palay sa Huwebes, Setyembre 14. Ito ay bilang tugon sa utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na pabilisin ang payout at pagsunod na rin sa polisiyang pagbabawal sa paggasta sa panahon ng halalan. Sa press briefing sa Malacañang, sinabi ni DSWD Secretary Rex Gatchalian na sa kabila ng itinakdang target date ay nag-apply sila ng exemption sa Commission on Elections mula sa naturang spending ban.
The President instructed us to finish this at as the soonest possible time. He likes the idea of finishing it by the 14th, pero we told him na we really want to, we have applied for an exemption in the eventuality na may mga unforeseen circumstances that will cause some delay.
Sinabi ni Gatchalian na target nilang matapos ang payout sa lahat ng highly urbanized na lungsod at rehiyon bago ang kanilang ipinataw na deadline.
We have to stop by the 15th. So by September 14, ang goal natin is matapos natin at least all highly urbanized cities and regions. But we did file for our exemption and we are hopeful na makuha namin yon so that pagka sakaling may spillover kasi.
Nangako naman ang kalihim na ipagpapatuloy ang pamamahagi sa mga lugar kung saan nabigo ang mga benepisyaryo na makatanggap ng tulong.
We promise that we will go back to areas na may mga hindi nakasipot na mga nasa list so that we can make sure na mabayaran, mabigyan rin sila ng livelihood grant. That's a basis for our appeal.
Sa kabilang dako, hiniling naman ni Gatchalian sa mga maliliit na retailer ng bigas na subaybayan ang schedule ng payout sa kanilang lugar upang hindi sila makaligtaan sa pamamahagi ng cash assistance. Samantala, tiniyak ni Gatchalian na may sapat na pondo sa ilalim ng Sustainable Livelihood Program o SLP, isang regular na programa ng ahensya para mabayaran ang halaga ng tulong para sa mga retailer ng bigas sa buong bansa.
Initially, this year, ang appropriation ng programa na to ay 6 billion pesos, of which around 5.4 to 5.3 ang natitira pa na unobligated sa kanyang pondo. That means, kayang-kaya ma-absorb yung programa na to ng without new appropriation.
Sa ilalim ng SLP, ang mga benepisyaryo na tinukoy ng Department of Trade and Industry at inendorso sa DSWD ay tatanggap ng seed capital na 15,000 pesos. Nitong Setyembre 11, nakapagbigay na ang DSWD ng humigit kumulang 7.5 million pesos na halaga ng tulong sa kabuuang 502 beneficiaries mula sa San Juan City, Caloocan City, Quezon City, Parañaque City, Navotas City at Zamboanga del Sur. Inihayag ni Gatchalian na nangako rin ang mga mambabatas na humingi ng karagdagang pondo na 2 billion pesos kung sakaling kulang ang DSWD sa budget ngayong taon sa SLP o Sustainable Livelihood Program. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Cresilyn Catarong, SMNI News.